Piso mula sa puso.
Bilis! Oh. O ikaw?
Ha?
Ikaw!
Wala akong piso eh.
Wala raw piso.
Wala kang piso?
Oo, pero nauuhaw ako eh.
Ay, madali naman akong kausap eh. Kung wala kang piso, ako magbibigay sa'yo. Akin na.
Uy, <laughs> bibigyan tayong piso. Eh, <laughs> salamat oh, boss. <laughs> Eh, hmm? <laughs> Boss, <laughs> eh medyo may ano ho eh. <laughs> May butiki ho.
Mukha niyo pa oh.
Hoy! Niloloko mo ba ako? Ha? Wala kang piso?
Oo.
Akin eh. Nunga! Ikaw! Wala kang piso?
Wala rin ho eh.
Nunga, dun!
Aray, aray.
Ikaw naman. Piso mo.
Bossing, meron ho.
Bilis! Ikaw, ikaw! Bilis!
Magagamit ko na rin ang galing ko sa bilyar. <laughs> Okay na? Op, op, op! Siyempre, kung may tako, may tisa. Uy. <laughs> Eh. Yan.
At kung may tisa, may tiririt.
<laughs> Abangan mo sa right corner pocket, magdasal ka na.
50. Pa, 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 pa. Pambira ito babae to! Babaeng tao! Bastos! Kala mo? Siya nga!
Shh! Uy! Ano ginagawa mo dyan? Uy! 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 Ito ko! Uy! Uy! Uy!
George, may good news ako sa'yo.
Ano yun?
Good news! Nakita ko na ang recording na recording company na tumatanggap ng mga ginawa mong kanta. Oh. Oh.
Totoo na ba yan?
Totoo! Oh.
Pero mas may good news ako sa'yo. Dahil nakita ko na ang babaeng nilalaman aking mga pangarap. Ayan! Tignan mo sa bintana! Nakadungaw! <laughs> Wow!
Wow!
<laughs> Ah!
Okay ah.
Hi!
Ang swerte mo naman.
Bakit? Ba, siyempre.
Okay. Alam mo, ako rin. Nakita ko na rin ang babaeng loves ko.
O di swerte ka rin.
Kaya lang, naglaho eh. Nawala. Siya yun ah. Yan!
Sino?
Yung babaeng sinasabi ko. Siya yan!
Siya ba yan?
Oo!
Wendy, halika na. Nakahanda na yung kama mo. Matulog na tayo.
Papahangin lang ako sandali.
Ah, sige, papahangin na rin ako dito.
Sigurado ka yan yon?
Oo!
O di kawayan mo.
Hiya ko eh.
Alam mo, ate, yung lalaking yun, yung nakatayo sa harap natin ngayon, kilala ko yan eh.
Sino?
Ayun o, yung nakahubad.
Nakahubad?
Oo, nakahubad. Siya yung nagdala sa'yo sa ospital! Ayun o! Teka ha, teka lang ha, teka lang. George! Punta kayo dito!
Ha?
George, halika dito!
Punta kami dyan?
Oo!
Uy, punta na tayo doon! Ano? Nahiya daw siya!
Uy! Huwag ka ganun! Hindi ako nahihiya! Tara na!
Uy!
Dito, maganda dito. Halika, pasok tayo sa loob.
Ikaw na lang. Hintayin lang kita rito.
Kaya ka nga nandito dahil magsha-shopping ka eh.
Ano ibibili ko? Wala akong pera, oh.
Huwag ka mag-alala, akong bahala sa gastos.
Hindi ba nakakahiya?
Huwag ka nang mahiya. Ililista ko naman eh. Halika na. Eto po. Oh. Maraming salamat.
Keep the change.
Thank you.
<clears throat> Ah, miss, matanong nga kita.
Ano po?
Dito ba nakatira si Waldo?
Si Waldo?
Oh.
Oo, dyan nga. Pero nakikitira lang siya dyan.
Ah, thank you ah.
Hello? Oh, Vanji. Order ka? Ah, cellphone. Anong model? 5110?
Hello, boss.
Wala eh. Wala akong stock nun.
Good evening ho. Si Benji ho to.
Tsaka luma na yun, no?
Positive. Dito ho nakatira. Ah.
Oo, hanap kita kahit... Oo, modelo, pero magkapresyo.
Ah. Dito nga ho. Mm.
Anong stock meron ako?
Opo.
Sandali lang, ha? Excuse me, Manong.
Ah, boss, sandali lang ho. Bakit?
Matanong ko lang po, ano yung cellphone nyo?
Ah, to? 3310.
3310?
Hmm.
Thank you, ha?
Ah. Ah, boss.
Vanji, 3310 meron ako.
Nandiyan pa kayo?
Oo!
Hmm. Oo.
Daanan mo bukas pwede.
Oh.
At may SIM card na.
Hmm. Dito nga.
Hmm.
Oh.
Bukas, ha?
Ah.
Okay.
Hmm? Boss, mukhang siya na to. Siya na nga to, boss. Bumababa ng hagdan. Papalapit na, boss. Ano gusto gawin ko? Titirahin ko to. Titirahin ko to. Paglapit-lapit ito, titirahin ko to.
O, Darlene, ito na yung kalderetang kunehong pinaluto mo.
Ah,
Amoyin mo.
amoy mabango nga. Sabayan mo ko, ha?
Ah. Oo ba?
Sige. Thank you.
Ano ba ito? Lasing ba?
Ewan ko ba dyan? Lasing ba yan, anak? Kasi kanina bigla na lang bumagsak eh. Uy, Waldo, gabi na. Tulungan mo nga ako magligpit.
O, sige.
Para makakain na tayo, gutom na ako. Ito sayang. Kunin natin.